Itong si Sarah, champion talaga.
Manila, here I come. <laughs>
Kaya minsan, minamalat tuloy.
Ilang beses na akong nananalo nito, siguro naman.
Champion din sa pagdighay at sa pagbungis-ngis. Pero si Maja, champion naman sa pagkabulol.
Ano, marami ka na bang projects tsaka jig?
Chongchong ka, hindi ka marunong magbasa, shuwewet ka. Ano daw? Pati si Cherry Pie, nagkakamali din.
Tignan mo, lalo ka tuloy.
Pero bago lumaki si Sarah, si Angel muna. Go, Angel! Huwag mo kami pahiyain, Angel!
Tinatanong kung pwede ba po kayo doon mag-ano sa may bagong gig niya, doon sa may bar niya. Saan nga palang lugar yun?
O, di ba? Funny? Dito nyo lang napapanood sa Nagkamali Kapamilya. Dahil ang maling ginagawa ng matatanda ay nakakatuwa sa mata ng mga bata.